Kanina eh.
Yan, may update po tayo about kay Ate Joanne. Ano, ang pangalan po pala niya is Joanne Ampo. Si Ate Joanne. Natawag po yung kanyang pamilya.
Hmm.
Ano? Ito si Ate Joanne. Nakakausap naman na po siya. So, namimili ng tao nakakausapin.
Message ko mo. Ayan na muna. Nagre-ring eh. Antayin natin.
Kapatid po ni, ano, ni Ate Joanne. Yung tatawag.
Kanina tawag to.
Ikaw, bukas uwi ka na ha.
Bakit sir?
Ihatid na kita.
Hintay mo ha.
Mm.
Tawagan ko lang.
Mm.
Kausapin ka.
Tanungin mo yun about dun sa anak niya, Yor.
Kausapin ka daw kasi ano, may sasabihin daw sa'yo.
Mm.
Ah, ano ba nangyari dun sa anak mo?
Hmm.
Ano nangyari dun sa anak mo?
Alin na ano nangyari andun kay kina nanay.
Kay ano?
Kay Nay Bileng.
Kaninong nanay yon? Kaninong nanay? Nanay ng asawa mo?
Ka mm.
Hmm, ba't nandun sa kanila? Ba't wala sa'yo?
Ayaw nila ipaano sa'kin, ipadala.
Ipa... Padala?
Mm.
Hmm, kaya siguro siya na ano, na-depress.
Hmm.
Hmm.
Minessage ko din si Junjun. Yung
Mm.
Sino yun?
kaibigan mo. Kaibigan niya, si Junjun.
Ano sabi?
Message ko si Junjun.
Mm.
Kailan ka daw uwi?
Um.
Sabi niya, kailan ka daw uwi? Sabi ni Junjun. Hmm, pakabait ka daw dito, sabi niya.
Mm.
Sabi ni Junjun, magpakabait ka daw. Ano may best friend mo?
Mm.
Oh, pakabait ka daw, sabi niya. Si Junjun.
Tapos yung kapatid niya, ang isa niyo, tumawag din.
Ano sabi?
Nag-aasikaso lang daw sila ng ambulance mula sa Leyte.
Ah, susunduin ka?
Sunduin daw siya. Oo.
Susunduin.
Mm.
Para daw may service kasi hindi daw pwede ibiyahe sa ano, sa barko na may pasahero.
Nintay ka pala nung nagre-ring lang eh. Mm.
Ayun, nag-ring lang po yung kapatid niya.
Nagre-ring. Pero kanina nag-ano to, sabi tatawag daw.
Kahit sa akin nag-message din eh. Yan.
Message din sa akin yan.
Wait lang po sir, wait lang po sir.
Oh, sige.
Yan ba yon? Si Jack? Ayun na.
Ayun na, ayun na. Oh, yan, sumagot na oh.
Kausapin mo.
Kausapin mo.
Ano te?
Magsalita ka, te. Lakasan mo. Wala nang lalakas yan.
Oo, oh, ganyan na yan eh.
Ah.
Ito.
Lakasan mo ano, Joanne.
Kamusta te, ha?
Hmm.
Dito.
Ah, okey ra man.
Hmm.
Jo, dito natin, Jo, oh. Jo, lagay natin dito. Para kita mo sa ate mo. Patong mo dyan, oh.
Oh, ayan pala eh.
Yan pala si ate mo eh, oh.
Oh. Tunay na kapatid niya yan?
Oo, kapatid niya.
Kausapin mo, Ate Joanne.
Oh, ba't namata?
Oh, ba't namatay?
Ba't na wala? Tawagan ulit natin.
Napindot niya yata. Hmm.
Ang pindot mo, Jo?
Hmm.
Napindot ko ata.
Call natin, call natin ulit.
Kausapin mo mabuti yung kapatid mo para sa pag-uwi mo.
Tapos mamaya, tawagan natin si ano, Jo, mamaya. Jo, call natin si Junjun mamaya, ah.
Hmm.
Hmm, ayun na.
Te. Ah.
Ah, okay ra ko eh. Ah, nanak nanakoy kaugalingong bahay.
Mao lagi, di ba kaya ang imong travel seventeen of October?
Mao gani.
Okay. Una naman ko nimo travel.
Ha?
May ticket, bakasyon. Napa imong ticket bakasyon.
Na, nag na gani ko'y ticket gani.
Na-depress kasi pala to si ate.
Akong ticket kinaman biya nimo ba da?
Mao lagi, kaya niyo makug-aw ra gihatag ina
Hindi ba nagkakausap sila maayos?
Ayos mo yung damit ko. Ayos mo yung damit mo.
dong na ka. So, padong na nga mga week mao na na. Wala ko mag sa maminaw na ho.
Mm. Ha?
Ticket, sa kumusta nakita mo niya?
Si Ali, Tia Miguela? <coughs> Ni, ani Ali <laughs> nagkita mi te.
Andi,
Katong pagkuan na ho, katong dito ko ilang nanay. Katong wa pa ko kaadto sa Puntisili. Unya kay kuan man, ah, to chat ko ni kuya. Unya pag pag chat nako mo to adto ko sa Puntisili. Unya mo to pag adto nako sa Puntisili, mo to nag live live pa ko ato. Unya pagkuan kay
nga sa wakas nakita na gid ang ako ako kauban sa anak.
mm, oh, mao to. Mo to dito na last.
Ano daw yun?
Nganong nalas naman
Hindi ko maintindihan.
Anong na last na?
ako
Kay mao man to ang kuan te katong naay katong dito ko sa Puntisili un paghuman og simba kay wa naman wa naman ko ming balik dito kay naglain naman hong lawas. Kay hong lawas unya pagkahuman pa, kanang naay mo inom ko og tambal, mo inom kog tambal kanang naay di man ko di man ko paimnon ni ate kay kuan man kay ba man lagi sa ate nga di lagi ko moinom og tambal basta-basta lagi.
lain ah kanina nimo
Kay sa Ginoo ra man ko mosalig lagi. Mao tong gawas ko kay naglain man ang lawas didto.
Pareho sila ng gamot ni ano eh. Pareho sila ng gamot ni Dryday.
Kay mura maghinsamot noon.
Yung sa pin. Hmm.
Sabi nung kapatid.
Nagsibaw ka naunsa ka karon.
Ha? Oh, kay baw. Ha?
Nagbaw ka naunsa ka karon.
Oh, kay baw lagi. Kay ko. <coughs> <coughs>
Salamat di ay sa Ingat, ko nakita naman ka, nagana naman nagtagaw gahapon.
Mao gani kay nag-video nag-video kay man mi gahapon unya si Tonton badya kay ako ba best friend te kato bang kaganahan kay di ba si ganahan nga magsikog kanta-kanta kuan videokehan mukanta ko adto ra didto sa kuan ba sa bahay ra o si Pastor Bernabe ito miingon siya pwede ra kuno mokanta pero adto ra sa bahay ra dili sa videokehan kay sa videokehan mao ra gihapon mura ra gihapon wa kay pagkabag-o.
Unsa na, kato pa nalain ang kuan meaning da da
Anong sabi niya? Pakinggan mo nga. Doon hindi ko maintindihan eh.
Hmm.
Translate mo.
Dali, translator ka doon ka sa likod mo.
Gamatong pagkanta nako mato nahinumduman.
Anong sabi niya, Ikay?
Naalala niya.
Uy!
Naalala niya.
Naalala?
Mm.
Mura mag kuan te, mura mag naay ming kaon sa akong kuan, murag naay ming kaon sa akong tinai.
Pakinggan mo lang, Kay. Hindi ko maintindihan eh.
May
Ano daw?
Ang sa ang diri abong
translator tayo.
Ano
atay.
Ano daw kay?
sabi?
Murag nahing kaon sa akong atay.
Hindi pa daw siya kumakain.
Mao to nakamata ko.
Oh.
Tinatapon niya.
Ah, bakit daw? Tinatapon niya?
Mm.
Bakit daw?
Ikay, tulala ka na naman. Huwag kang tulala kasi.
<laughs>
Intindihin mo, translator ka
Mao bitang di ko
Intindihin mo,
namin.
ganahan nato nila gana
oo.
Translator?
makauban na ang akong ganahan kato ra Tonton.
Mm. Hmm.
Oh, ano sabi?
Ikay.
Kumusta ka na dyan? Kunin mo na ako dito.
Ah, yun ang sabi?
Ah, ang galing mo.
Ang galing naman ni Ikay.
Mm.
Tama ba yung sinasabi ni Ikay?
<laughs> Oo.
Oh, sige. Ay, pakinggan mo.
Ah, pakinggan mo kay.
Oo,
Ah, ano sabi ng kapatid kay?
Wa man.
Wala naman.
Yung kapatid, ang sabi?
Paano?
Ikay.
Ah, paano?
Mao lagi to
Paano?
Ah.
murag kanang kuan.
di ba namin kambal nga gihatag ni doktor?
O naa.
Pa-check up ka dyan. Kailangan mo ng doktor. Sabi kapatid niya.
Sabi ng kapatid.
Mm.
Tumabi ka kasi kay para marinig mo.
Baw unsa to? Kay naa man puy kuan te nga kanang naay kato bang kuan katong naay kuan nga kanang naay ako kunoy ako kunoy gamiton kuno ako kunoy gamiton sa dautan kuno nga mao nang mahitabo kuno tong the big one.
Dito, sabihin mo.
Ano daw, Ikay?
Ano sabi kay?
Lagi mo sana ako maalala.
Mm, mao to.
Para kang ano.
Kay tungod kay
Totoo ba yan?
Oo nga.
Eh, ano
tungod man lagi sa mga
Sa kanta yan kay.
yung may the big one?
panghitabo lagi.
Bisaya.
Ano yung may the big one?
Unsa man dong marunong magbisaya kamo?
Kay tungod ni Marcos ug ni og ni Duterte kay si Manang
Hoy, ano yung sabi may the big one?
Bigwan?
nas Ilocos
Ilan?
Ha?
Ilan?
unya ag si Richard Ford
Ilan?
Anong ilan?
Bigwan.
kasangga pod ni Just Duterte.
Pakinggan mo.
Matong kuan, matong nahitabo. Ang kay tinga man ko nimo te kay nausab naman ka imbis kay imbis kay di ka ganahan nga magsige kog
Natawag sa ate, oh. Kausap niya yung pamilya niya. Ano sabi kay?
Hmm?
Kay, ano sabi?
Di og mula ka ba ko kay imo ba kong pabawnan.
Kunin mo na ako dito.
Yun ba yun?
Mm.
Sigurado ka?
Mm.
Ha?
Diyan anong
<coughs>
Dama bitaw tong tinga ko nga kuan.
Unsa ka man day?
Ano daw sabi kay? Kaya ano daw sabi?
Di ko na alam gagawin ko sa sarili ko.
Sabi niya?
Hmm.
Sabi?
Sabi.
Sige, sabi.
Ha?
<coughs>
Tanga man lagi na na sig trader lagi nato.
Ano daw? Ano yun? May traidor.
Nay siguba sa atong atong simbahan.
May nag-traidor daw sa kanila sa simbahan.
Hmm. Totoo ba yun, Kay?
Mm.
Nay siga ba sa atong simbahan na sig trader na ho, makauban na pud na ho.
Southern Leyte siya, siya kay. Ikaw saan ka?
Ha?
Northern, ay Eastern.
Eastern Leyte?
Mm.
Basta secret para bibo.
Hmm? Ano daw?
Secret daw para bibo.
Naintindihan namin yun. Tagalog yun.
<laughs>
Nag-usap muna silang kapatid niya. Tapos tanongin natin sa ate mamaya kung ano ba nangyari sa ano sa kanya. Ba't nagkaganyan siya, no?
Mm.
Tanong natin yung ano mo.
Mm.
May ticket ka ba?
Diyan na lang.
Pa ano? May ticket ka pabalik doon sa inyo?
Mm.
O kausapin mo na ni ano
Ni
Kung ano nangyari sa kanya.
ni Kuya Jun mo. O, tayo ka lang dyan, Jo. Dali.
Oo.
Kausap. Dito ka, Jo.
Para makuha ka na, makauwi ka.
Jo, dito ka, Jo. Sa likod ni ano, Jo. Para ma ano mo.
Pa, bigyan mo siya upuan, Jo. Kausapin ni Kuya Jun.
Ah, teka.
Upo na ate, ano.
Kuya, upo ka dyan.
Jo.
Wait lang te, Choppy, hindi ko may... Choppy, hindi ko maintindihan.
Tagalog na lang, Tagalog.
Oo. Dahan-dahanin mo te, hindi ko maintindihan.
Tagalog ka.
May ticket, may ticket ba siya?
Tagalog na lang.
Upo ka dito, Ate Jo. Jo, upo ka dyan.
Hmm.
Hmm. Ah, back and forth pala yung ticket mo eh.
seventeen of October yon.
Back, back and forth pala ticket mo eh.
Ah, uh,
No? Uwian.
Niya masyado, kaya na, na, nauna pa siya sa ticket niya.
Oo daw, kasi September ang sinasabi niya sa akin na pumunta siya dito eh.
Ah, binigyan inano siya ng ticket kaso nauna siyang bumiyahe. Para makita yung anak niya. Kasi yung anak niya daw po ay kinuha ng asawa. Kaya pala na-depress si Ate Joanne.
Ah, umalis siya dyan. Dyan pala siya nakatira sa'yo. Pero yung, meron, meron siyang ano te, yung maintenance na iniinom na gamot.
Nainom na pala ito ng gamot. Kasi nga na-depress siya nung kinuha yung anak niya, nung asawa niya.
Bale,
Nilayo sa kanya.
mm, mm,
Kaya niya na mas agahan yung puntahan niya yung anak niya.
mm.
Hmm.
Kaya maaga siyang pumunta kaysa sa intayin pa yung October seventeen. Kasi ang sabi niya sa amin, September siya dumating dito. Tapos pumunta po siya ng Cavite.
Oo, pumunta siya ng Cavite.
Nakarating pa po siya ng Dasma. Dasma. Nakarating pa po siya ng Dasma. Ngayon, pagdating niya po doon, pinaalis daw po siya. Nilayo po sa kanya yung anak niya. Opo, tinago daw po. Tinago daw po. Kailan po yung back and forth niya na ano, yung pabalik po dyan na ticket?
Kaya pala to ano, depress. Dahil dun.
Kailan po dapat yung balik niya dyan sa Leyte?
Parang November three na tayo natapos ng
Ah, November. Mm,
i-confirm ko sa'yo siya
mm, Apo. Pero ma'am, teka lang. Yung gamot niya po, hindi niyo na pinagpatuloy?
Ah, meron siyang gamot, binigyan ko nga siya noon. Tapos pinainom ko, ewan ko kung ininom niya.
Tinit ah, dala niya pa yun. Dala niya po yun para i-take yung gamot na yun.
May resita po.
Mm, mm. Pero yung asawa niya, ma'am, hindi niyo na po nakokontak.
Asawa niya.
Mm.
Kaya nga ang pinagtataka ko, may nakontak naman niya nung time na yun.
Tapos,
Yun na ang masisab dahil nauna pa siya sa flight niya, eh walang kasama sa bangko dito sa agay na makasama sana ba para ma hindi siya
mm, mm, mm. Ngayon, ngayon po ma'am, ano po yung plano niyo ma'am? Pupunta po kayo dito para sunduin siya?
Yung kapatid ko, yun ang nagplano kami kanina eh. Sabi niya baka puntahan
Mm.
Yung kapatid doon na isa.
doon sa Manila. Pag gano'n.
Na lang siguro, sir, na mag, ah, yung sa flight niya pabalik. Para yung kapatid ko na ang magdala.
Kailan kamo yun, June?
Kailan po yun, ma'am? Kasi
Kasi
November three.
November three yung flight po niya pabalik, di ba?
November three.
hindi kasi ano, sabihin mo, June, makuha nila agad si ate. Kasi nagpupumilit ka mong umalis.
Mm.
Ito, ma'am, kasi ang ano ko po sa inyo, ako na makikiusap sa inyo.
Oo.
As soon as possible po kung kailangan. Kasi nagpupumilit po itong umalis.
Oo.
Sinaktan po niya ako kanina dahil bakit daw hindi ko siya pinapalabas.
Mm.
Dahil sabi ko, pupunta dito yung kapatid mo. Tapos sabi niya, kilala mo ba yung tatay ko?
Mm.
Kilala mo ba yung nanay ko? Ginaganon niya po ako.
Oo.
Kaya ako po nakikiusap sa inyo, as soon as possible, kung, kay, kung kaya po nitong matapos yung October po, baka pwede naman po.
Mm. Kasi baka mamaya maka makaalis siya, mahirap hanapin lalo.
O baka mapano lang sa daanan.
Kasi ma'am, yung ano po namin, yung blatter po sa amin ng barangay, ang usapan po namin, kung ano po yung mangyari dito, wala po kami pananagutan.
Mm.
Dahil nilapit lang po sa amin to.
Mm.
Eh kami lang po, gusto lang namin tumulong na nahana, hanapin po kayo at nahanap naman namin po kayo.
Mm.
Ngayon po, kami po makikiusap sa inyo. As soon as possible kung pwede po. Kasi baka makaalis po to.
Baka, baka po makalis, magkaroon po ng problema sa labas.
Mm.
Mm.
Baka mapano po.
Tapos paggabi kamo, June, hindi
Um,
Paggabi po, hindi, naka, hindi po kami nakakatulog dito.
nakakatulog yung mga kasama. Oo. Kasi ano, sige halongkat ng mga gamit.
nagwawala kasi siya.
Mm. Diba?
Mm.
Tapos lahat ng gamit ng mga angels dito, kinukuha niya.
Oo, para din sa ano niya yun.
Iniiwasan po rin namin na masaktan niya yung ibang tao, lalo na yung mga angels dito, yung mga alaga. Kasi ako nga po, nasaktan niya eh. Paano pa kaya yung iba? Di ba po? Sana po maintindihan niyo po kami. As soon as possible po. Sana po ganun po.
Mm.
Um, update niyo po kami kung ano po yung pag-usapan niyo ng kapatid niyo po.
Mm.
Mm. Opo.
Ito problemado to si Yuyik, oh. Uuwi ka na bukas.
Kasi eto hindi naman din namin ano, iba-iba po yung mood niya eh.
Oo. Mm.
Paiba-iba yung mood niya. May masaya siya, may galit siya, may iyak siya.
Mm. Yan po, at nalaman namin na ang dahilan ng pagkaano ni Ate Joanne, pagka-depress, yung kanyang asawa, nilayo sa kanya yung kanyang anak. Ngayon, mula Leyte, pumunta siya dito sa Cavite para hanapin yung anak niya.
Mm, nag-trigger ulit.
Opo.
At yun, natagpuan niya pero maraming ah, nangyayari daw.
Mm.
At ayaw sa kanya ipakita, ganun, nagagalit sa kanya. Kaya na trigger uli yung depression niya. At dati daw po, pinainom na to ng gamot at gumaling naman na. Ngayon bumalik dahil sa paglayo ng kanyang anak.
Mm. Mm.
Hindi, baka,
Sabi ko na nga ba sa pamilya yung ano nito eh, ah, yung dahilan ng pagkaganon niya sa pamilya, sa asawa, ganun.
baka kailangan eh,
Hindi nga tayo nagkamali, sa asawa niya nga talaga. Yung kausap po natin yung kanyang kapatid.
Di kasi ma'am, kahit, gin- kahit ginagamot niyo po, kung natitrigger po siya, na hanapin po yung anak
At update na lang po muli namin kayo mga kababayan, ano.
yung anak niya.
niya.
Hindi po ba pwedeng kunin yung anak niya, ma'am?
Hmm.
Di niyo po ba pwedeng kunin yung anak niya? Kasi nasa ano tiyan pa niya dapat yun eh.
Hmm, dahil sa anak niya.
Karapatan niya naman yun eh.
Hindi daw.
Bakit?
Kasi may sakit siya.
Hmm.
May sakit siya, hindi, hindi daw inano ng D S W D.
Hindi niya kaya. Ah, hindi. Hindi.
Hmm.
Hmm.
Ang maganda niyan, guma- gumaling siya.
Hindi. Maganda, kaya, kaya nga pinapaano ko sa kanya na magpagaling ka, magpalakas ka,
Oo, para makuha niya yung anak
Mm,
para
niya.
para makuha niya anak niya.
makuha mo. Kasi kapag ka lumapit ka dun sa anak mo, baka matakot lang yung anak mo. Di ba? Sabi ko sa'yo yun. Matakot lang yung anak mo. Pwede siguro ipakita lang sa kanya
Magpagaling ka, ano, Joanne.
Oh, Jo.
para ano, meron siyang inspirasyon na ano, magpagaling siya.
Tulungan mo yung sarili mo muna bago mo maano yung ano mo, anak mo.
Hmm.
Oo. Yun, yun po ang ano, nangyari kay Ate Joanne. Ano? At update po muli namin kayo mga kababayan kasi susunduin siya ng pamilya niya para
Ayun na. Alam mo na. Ha?
Jo, tulungan mo yung sarili mo para maiuwi mo yung anak mo, ha?
may uwi-uli siya ng Leyte. Mm.
Tulungan mo yung sarili mo.
Kumain ka,
Kumain
Kumain ka.
Joanne.
ka, magpalakas ka.
Huwag kang matakot dito sa amin. Mabait kami, tulungan ka namin. Hindi yung pati yung mga tao dito, inaaway mo. Mm. Mm, dahil sa anak niya, kaya nagkagano si Ate Joanne, mga kababayan.
Hmm.
No, mahirap talaga yung ganun, yung malayo sa anak mo. At ayun po, uh, nalinawan tayo sa about sa nangyari sa kanya. Maraming salamat po mga kababayan sa inyong pag-share na ating mga video. At matutulungan natin yung mga ganitong tao, ano, yung mga nasa lansangan. Kaya sana huwag kayo magsawa na sumuporta sa ating mga ginagawa, ano.
Opo, opo. Yun lang po yung pakiusap ko sa inyo.
At panoorin niyo po yung mga video namin, i-share niyo po at i-like niyo po mga kababayan.
As soon as possible po. Kasi gusto, gustong gusto niya po kasi ano eh.
Malaking bagay po yan at huwag po mag-skip ng mga patalastas, ano.
Gustong gusto niya pong umalis.
Thank you so much po and God bless po.
Gabi, gabi, araw, hindi siya natutulog, ayaw niyang kumain.
Maraming maraming salamat po sa inyo. At pasensya na po kung hindi ma-replyan lahat ng nagme-message kasi napakarami niyo po.
Magpapahinga, magpapahinga lang siya saglit, malakas na naman siya, aatake na naman siya ng magwawala na naman siya.
Maraming maraming salamat po muli. God bless you more mga kababayan. Thank you so much.
Papaluin kami ng bangko, ganyan, ganyan.